Sa pagitan ng mga bayan ng Nagcarlan, Majayjay at Liliw sa Laguna, may isang kabundukang tinatawag ng mga lokal na Tres Marias. Tatlong magkakatabing tuktok na tila mga nagbabantay, tahimik sa araw, ngunit misteryoso kapag dumidilim. Ayon sa matatanda, ang pangalan nitong Tres Marias ay hindi lamang palayaw. Ito ay sumisimbolo raw sa tatlong espiritong babae na minsan ay mga mortal. Mga babaeng hindi nakaligtas sa isang trahedyang itinago ng panahon. Taong two thousand nine, tatlong magkakaibigang mountaineer, sina Arvin, Theo at Lance, ang nagpasya na akyatin ang bundok. Hindi dahil sa ganda ng tanawin, kundi dahil sa mga kwento ng kababalaghan na gusto nilang patunayan na kathang-isip lang. Araw ng Sabado, alas dos ng hapon nang magsimula silang umakyat. Mainit pa ang araw, pero kakaiba ang pakiramdam ni Arvin. Mula sa paanan ng bundok, naramdaman niyang parang may mga matang nakamasid sa kanila. Tahimik ang paligid, wala ni isang ibon o kuliglig. "Pre, tahimik ah, parang walang buhay," sabi ni Theo habang binubuksan ang mapa. Tumango lang si Lance. Siguro dahil tag-init, wala masyadong hayop. Ngunit alam nilang may kakaiba, ramdam nila. Habang umaakyat sila, napansin nilang nagbabago ang ihip ng hangin. May halong amoy ng sinunog na kahoy, kahit wala namang apoy. "Amoy insenso to ah," sabi ni Arvin habang napahinto at napatingala. Sa di kalayuan, may nakita silang isang lumang krus na gawa sa kahoy. Nakaukit dito ang mga letrang, "Para sa tatlong nawawala, huwag nang hanapin." Napangiti si Lance. "Ayun, siguro yan yung tatlong Maria na sinasabi nila, mga alamat lang yan." Pero habang nilalapitan nila ang krus, biglang lumakas ang hangin at may bumulong sa tenga ni Arvin. Isang malamig, pabulong na tinig na nagsabi, "Bakit kayo nandito?" Napalingon siya, pero walang tao. At sa sandaling iyon, lahat sila ay nakarinig ng sigaw ng babae mula sa itaas ng bundok. Mahaba, malungkot, at tila may dalang puot. Napalunok si Theo. "Narinig niyo yon?" Tumango si Arvin. Nanginginig ang kamay. Ngunit imbes na umatras, nagdesisyon silang ituloy ang pag-akyat. "Baka may naaksidente," sabi ni Lance. At doon nagsimula ang gabing hindi na nila makakalimutan. Habang papasok sila sa mas mataas na bahagi ng kagubatan, unti-unting bumigat ang hangin at ang liwanag ng araw ay tila nilamon ng dilim. Sa malayo, tatlong aninong babae ang nakatayo sa gilid ng bangin, tahimik at tila nakatingin direkta sa kanila. Nakatayo silang tatlo sa gitna ng kagubatan habang nakatitig sa mga aninong babae sa itaas ng bangin. Walang gumagalaw, walang nagsasalita. Tanging ihip lang ng malamig na hangin at kaluskos ng mga dahon ang naririnig. "Pre, tao ba yan?"
Mahina ngunit nanginginig na tanong ni Theo. Si Lance na pinakamatapang sa kanila ay kinuha ang flashlight at tinutok sa direksyon ng mga anino. Ngunit sa sandaling tumama ang liwanag, nawala ang tatlong figura. Wala ni Bakas, ni anino, parang hindi sila totoo. Baka mga sanga lang yon, pilit na paliwanag ni Lance, bagaman halatang nanginginig na rin ang kanyang boses. Ngunit sa loob-loob ni Arvin, alam niyang iba yon. May malamig na pakiramdam na parang may humawak sa balikat niya at nang lingunin niya, wala naman. Habang nagpapatuloy sila paakyat, napansin nilang nagbabago ang paligid. Kanina'y makulay pa ang mga dahon ng puno, pero ngayon tila nanlalanta at nangingitim. Wala ring tunog ng ibon o kahit kuliglig, tahimik na tahimik, parang may pinipigilan ang kalikasan. Guys, ilang oras na ba tayo naglalakad? Tanong ni Theo habang nag-aayos ng relo. Lagpas dalawang oras na, pero parang hindi tayo umaakyat, sagot ni Arvin. Tiningnan nila ang G P S, pero umiikot lang ang signal. Walang malinaw na direksyon. Dumidilim na ang paligid, kaya nagpasya silang magpahinga. Habang nagtatayo sila ng maliit na tent, narinig nila ang mahina ngunit malinaw na pag-awit ng babae. Mahaba, mabagal, at puno ng kalungkutan, parang luma at sinaunang awitin. Lance, may dalang speaker ka ba? Tanong ni Arvin. Wala ah, sagot nito, sabay lingon sa paligid. Lalong lumalakas ang awit. At sa pagitan ng mga puno, nakita nilang may liwanag, parang apoy ng kandila. Tatlo, tatlong liwanag na sabay-sabay gumagalaw sa iisang direksyon. Baka mga lokal, nag-aalay, sabi ni Theo, pilit kalmado. Pero nang sundan nila ng tingin, napansin nilang walang katawan ang mga liwanag, parang mga apoy na lumulutang sa ere. At habang nakatitig sila, unti-unti itong lumapit sa kanila. Hanggang sa marinig nilang muli ang tinig, isang sabay-sabay na bulong mula sa tatlong direksyon. Bakit kayo bumalik? Napaatras si Arvin. Anong ibig nilang sabihin? Walang sumagot, tanging malamig na hangin at pag-ikot ng mga apoy na parang umiikot sa kanilang tent. Biglang napundi ang ilaw ng flashlight ni Lance. At sa kadiliman, nakita nila ang tatlong hugis ng babae, nakasuot ng puting hablon, mahabang buhok, at mga mukhang natatakpan ng anino. Isa sa kanila ang lumapit, halos ilang hakbang na lang mula kay Arvin, at sa boses na parang hangin, sinabi nito, "May utang pa kayong dapat tuparin." At sa sandaling iyon, bumukas ang lupa sa tabi nila, at may narinig silang mga sigaw mula sa ilalim, mga tinig na humihingi ng tulong. Ang lupa ay patuloy na umuuga. Ang tatlong lalaki, sina Arvin, Theo at Lance, ay halos hindi makagalaw habang pinagmamasdan ang nagbubukas na bitak sa lupa, kung saan tila may mga kamay na lumalabas, pilit inaabot ang kanilang mga paa. "Pre, takbo!" sigaw ni Lance, sabay hatak kay Theo, ngunit si Arvin ay napako sa kinatatayuan. Ang isa sa tatlong babaeng nakaputi ay nakatayo sa harap niya, tahimik, ngunit ang mga mata ay tila nag-aalab sa sakit.
"Hindi kami kalaban," bulong ni Arvin, halos pabulong, nanginginig ang boses, ngunit sumagot ang babae sa tunong mababa at malamig, "Hindi mo alam ang kasalanan niyo." Sa isang kisap mata, naglaho ang mga anino. Tumigil ang pag-uga ng lupa. Tahimik, tanging paghinga nila ang naririnig. "Anong nangyari yon?" sigaw ni Theo habang nanginginig pa rin. "Hindi ko alam pero kailangan nating bumaba," sagot ni Lance, halatang desperado. Habang binababa nila ang bundok, napansin nilang bumabalik na ang mga tunog ng kuliglig at ibon. Parang walang nangyari. Pero nang makalapit sila sa paanan, may napansin si Arvin sa lupa. Isang lumang barya, may nakaukit na mukha ng tatlong babae. Tatlong magkakatulad, ngunit may mga luha sa mata. "Pre, tingnan mo to," sabi niya. Kinuha ito ni Theo at napailing. Baka souvenir o alay dati dito. Ngunit sa likod ng barya, may nakasulat na mga salitang hindi nila maintindihan, parang lumang Latin o sinaunang dasal. Pagdating nila sa isang maliit na bahay malapit sa base ng bundok, sinalubong sila ng isang matandang babae na nakaupo sa labas. Nakatingin ito diretso kay Arvin. "Kayo yung umakyat sa Tres Marias, hindi ba?" Tanong nito, may halong kaba at galit sa boses. Tumango si Lance. "Opo, pero may nakita po kami." Hindi pa siya tapos magsalita nang itinaas ng matanda ang kamay. "Hindi ninyo dapat sila ginising." Natahimik silang tatlo. Tumingin ang matanda sa barya sa kamay ni Arvin at napahawak sa dibdib. "Diyos ko, nakuha mo pa ang tatak nila." "Anong tatak?" tanong ni Arvin. Huminga ng malalim ang matanda. "Iyan ang simbolo ng tatlong magkakapatid, sina Maria Elena, Maria Teresa at Maria Lourdes. Mga dalagang sinumpa matapos silang ipagkanulo at patayin noong panahon ng Kastila. Ang kanilang mga kaluluwa ay nananatili sa bundok, naghihintay sa mga kaluluwang katulad ninyo." Napakunot noo si Theo. "Katulad namin, anong ibig niyo pong sabihin?" Tumingin sa kanila ang matanda, dahan-dahan, at may lungkot sa tinig. "Mga taong hindi naniniwala, pero pinili ng bundok para maniwala." Tumahimik ang lahat. Ang hangin ay muling lumamig, at mula sa malayo, muli nilang narinig ang pamilyar na awit ng babae, mahina ngunit malinaw. Tahimik na nakikinig sina Arvin, Theo at Lance habang nagsimula ang matandang babae sa kanyang kwento. Ang kanyang mga mata ay puno ng takot at awa. Tila ba bawat salitang binibitawan ay muling bumubuhay sa kasaysayan ng dugo at pighati. Noong panahon ng mga Kastila, panimula ng matanda, may tatlong magkakapatid na babae na kilala bilang mga Maria, sina Maria Elena, Maria Teresa, at Maria Lourdes. Magaganda, mababait, at mapagmahal sa kanilang mga kababayan. Ngunit higit sa lahat, matapang silang lumaban sa pang-aapi.
Ayon sa matanda, ang tatlong Maria ay naging tagapagtago ng mga rebolusyonaryong Pilipino. Ginamit nila ang kanilang bahay sa paanan ng bundok bilang taguan ng mga sugatang katipunero. Ngunit isang gabi, may nagkanulo sa kanila, isang lalaking kanilang pinagkatiwalaan. Dumalating ang mga sundalong Kastila, sinunog ang kanilang tahanan, at dinakip ang magkakapatid. Dinala sila sa gitna ng kagubatan, sa lugar na ngayoy kilala bilang Tres Marias. Doon isa-isa silang pinahirapan hanggang sa mawalan ng buhay. Ngunit bago tuluyang mamatay si Maria Lourdes, ang pinakabata, ay sumigaw siya sa hangin. Kung hindi ninyo kami pakikinggan, maririnig ninyo kami sa hangin, at babantayan namin ang bundok na ito, magpakailanman. Mula noon, sabi ng matanda, walang sino mang nagtagumpay na manatili ng ligtas sa Tres Marias kapag hindi marunong gumalang o naniniwala sa mga espiritu. Marami na raw hikers ang naglaho, nawala ang landas o tuluyang hindi bumaba. Ang iba na may nagbalik, ngunit iba na ang pag-uugali, para bang may sumanib. Maraming beses na silang nagpapakita, dagdag ng matanda, hindi para manakot kundi para magpaalala na hindi lahat ng sugat ng lupa ay nagagamot ng panahon. Tahimik sina Arvin, parang nakikinig sa isang kasaysayang gustong kalimutan ng mundo. Tita, may narinig kaming tinig kagabi, sabi ni Teo, parang mga babaeng umaawit. Tumingin ang matanda sa kanila at mahinang nagsalita. Kapag narinig mo ang kanilang awit, ibig sabihin, tinatanggap ka ng bundok. Pero kapag tumigil ang awit, lumayo ka na. Bago sila umalis, binigyan sila ng matanda ng maliit na boteng may langis at dahon ng sambong. Panangga ninyo yan, sabi niya. Kapag bumalik kayo, magdala ng kandila, ialay ninyo sa itaas. Ngunit habang binababa nila ang daan, narinig ni Arvin ang mga salitang bumulong sa hangin. Isang tinig na pamilyar at malambing. Huwag ka pang umalis. Paglingon niya, wala namang tao. Ngunit sa dulo ng daan, may nakatayong babae sa puting damit, nakangiti, at sa kanyang dibdib may tatlong bakas ng sugat. Kinabukasan, nagpasya sina Arvin, Theo at Lance na bumalik sa bundok. Bitbit nila ang mga kandilang puti, ang boteng langis na bigay ng matanda, at ilang bulaklak na sampaguita bilang alay. Tahimik silang tatlo at tanging mga tunog ng kuliglig at hangin sa dahon ang maririnig. Habang umaakyat, napansin ni Arvin na tila mas malamig kaysa dati ang simoy ng hangin. Parang bawat hakbang nila ay sinasabayan ng mga bulong mula sa kagubatan. Hindi iyon tunog ng hayop, kundi parang mga tinig na babae, mahina, tila umaawit ng dasal. Pare, naririnig niyo ba yan? Tanong ni Teo, habang pinapahiran ng langis ang kanyang pulso gaya ng bilin ng matanda. Oo, Sagot ni Lance, parang humihingi ng tulong. Pagdating nila sa isang maliit na bato sa gitna ng clearing, huminto sila. Doon daw unang natagpuan ang labi ng tatlong Maria noong panahon ng mga Kastila. Ipinatong nila ang mga bulaklak at sinindihan ang mga kandila. Tahimik. Walang hangin, walang kuliglig. Kahit mga ibon ay tila tumigil. Nagdasal si Arvin, pero habang nakapikit siya, naramdaman niya ang malamig na hininga sa kanyang likuran. Pagdilat niya, may babaeng nakaputi sa likod niya, nakatungo, hawak ang rosaryo. Ang mga mata nito ay luhaan, ngunit mapayapa. "Salamat," bulong ng babae, halos parang hangin lang. Ngunit nang iangat nito ang mukha, tatlo na sila, tatlong babaeng magkapareho ang mukha, magkakahawak kamay. Napaatras si Arvin, ngunit hinawakan siya ni Theo. "Huwag kang gagalaw," sabi nito, "baka yan ang mga Maria." Ang tatlong babae ay tumingin sa kanila, sabay-sabay na nagsalita. "Ang lugar na ito ay banal, huwag niyo kaming kalimutan." Biglang umihip ang malakas na hangin at isa-isang namatay ang mga kandila. Nawala ang mga babae. Ngunit naiwan sa bato ang tatlong patak ng dugo at sa paligid ay nagliwanag ang mga alay, para bang tinanggap ng bundok. Habang naglalakad pa uwi, tahimik silang tatlo. Ngunit habang nasa gitna ng daan, muling narinig ni Arvin ang mga tinig, "Hindi pa tapos ang panata." Nang lumingon siya, nakita niyang ang mga bulaklak na dala nila kanina ay nasa likod nila muli, basa sa dugo at nakahanay sa gitna ng daan. Pag-uwi ni Arvin, ramdam niya ang bigat sa dibdib. Hindi siya makatulog. Paulit-ulit sa isip niya ang tinig ng tatlong babae. Hindi pa tapos ang panata. Bandang alas dos ng gabi, bumigay rin ang kanyang mga mata. Ngunit sa halip na panaginip na tahimik, napunta siya sa isang kakaibang lugar, isang malawak na puting espasyo, walang hangin, walang anino. Sa gitna, may isang lumang salamin. Nilapitan niya ito. Habang papalapit, nakita niya ang sarili niyang refleksyon, ngunit hindi siya ang gumagalaw. Ang refleksyon niya ay nakangiti, at sa likod nito, may tatlong babaeng nakaputi. Isa sa kanila ay pamilyar, yung nakita niyang unang babae sa bato. Ngunit ngayon, may hawak na itim na rosaryo na umiikot ang krus sa hangin. "Arvin," tawag ng isa, "tulungan mo kaming matapos ang panata." "Anong panata?" sigaw ni Arvin. Ngunit biglang lumabo ang paligid at ang salamin ay nagsimulang magbasag sa loob mismo. Sa bawat bitak, lumalabas ang mga imahe ng mga taong nakatali, mga praileng nagrorosaryo, at mga babae na sinusunog habang may nagdadasal sa paligid. Biglang nagbago ang tanawin.
Nasa paanan na siya ng bundok at ang tatlong babae ay nakaluhod sa harap ng lumang altar. May mga kamay na tila nagmamakaawa. "Hindi kami masamang nilalang," sabi ng isa. "Kami ang mga tagapangalaga. Ngunit may nagtali sa amin dito." Paglapit ni Arvin, biglang nagdilim ang paligid at isang lalaki sa itim na sutana ang lumitaw sa likod ng mga babae. May hawak itong krus at sa bawat pagangat nito, ang mga babae ay nagsisigaw sa sakit. Parang sinusunog ng liwanag. "Ang kasalanan ay hindi na malilinis," sabi ng lalaki, hanggang sa dumating ang magpapalaya sa kanila. Tumama ang liwanag kay Arvin at nang magising siya, basa ng pawis at dugo ang kanyang kamay. Pagbangon niya, napatingin siya sa salamin sa tabi ng kama at doon niya nakita nakasulat sa hamog, "Isa ka na sa amin." Kinabukasan, nagpasya si Arvin na balikan ang lugar kung saan una siyang nakakita ng mga kababalaghan. Kasama niya si Mang Celso, isang matandang residente na sinasabing nakaranas din ng kakaibang bagay sa Tres Marias noong kabataan nito. Habang tinatahak nila ang masukal na daan papunta sa lawa, nagkwento si Mang Celso. Mababa ang boses at parang takot bumigkas ng bawat salita. "Noong panahon ng mga Kastila, anak, may simbahan na itinayo rito pero hindi ito itinuloy dahil sabi nila, bawat pagpatak ng kampana, may babaeng biglang nawawala sa baryo." "Paano yon, Mang Celso? Bakit?" tanong ni Arvin. "Hindi alam ng iba, pero sabi ng matatanda, may tatlong babae na pinaghinalaan ng mga prayle, mga tagasamba raw ng kalikasan. Pinilit nilang magbago pero tumanggi. Kaya isang gabi, dinala sila rito at hindi na muling nakita. Kinabukasan, lumubog ang lupa at nabuo ang lawa." Tahimik si Arvin, ramdam niya ang malamig na hangin at sa malayo kumikislap ang tubig ng Tres Marias Lake. Paglapit nila sa gilid, napansin niyang tila may hugis ng kampanaryo sa ilalim ng tubig, parang anino. "Yan na yon," bulong ni Mang Celso, "ang simbahan sa ilalim ng lawa. Diyan nakatali ang kaluluwa ng Tres Marias." Biglang lumakas ang hangin. Ang tubig ng lawa ay parang kumukulo at mula sa ilalim, unti-unting lumitaw ang mga bula at aninong naglalakad. Isa sa mga anino ay lumapit sa pampang at nang luminaw, mukha ito ng isang babae. Puting-puti ang kasuotan at sa leeg ay may tansong krus na punit-punit na ang tali. Tumingin siya kay Arvin at nagsalita sa tinig na tila galing sa ilalim ng tubig. "Hindi kami mga sumpa. Kami ang nagbabantay sa lihim ng mga kasalanan ng mga pari.
Anong lihim? Tanong ni Arvin nanginginig. Sa ilalim ng simbahang iyan, nakabaon ang mga kaluluwang isinakripisyo, hindi para sa Diyos, kundi para sa kapangyarihan. Biglang umalon ang lawa. Nabitawan ni Arvin ang flashlight at nang pulutin niya ito, nakita niyang may mga kamay na galing sa tubig, humahawak sa mga bato ng pampang. Tumakbo tayo, Arvin! Sigaw ni Mang Celso. Habang tumatakbo sila, naririnig nila ang mga kampanang tumutunog mula sa ilalim ng lawa, isang lumang tunog ng simbahan na hindi na dapat naririnig. At sa bawat tunog, may tinig na bumubulong sa hangin. Hindi pa tapos ang panata. Pagkatapos ng takot na naranasan nila, nagpahinga muna sina Arvin at Mang Celso sa bahay ng matanda. Ngunit hindi mapakali si Arvin. Sa isip niya, paulit-ulit ang tunog ng kampana at ang tinig na nagsasabing, hindi pa tapos ang panata. Kinabukasan, bumalik silang muli sa lugar. Ngayon, dala nila ang isang maliit na bangka upang mas malapitan ang gitna ng lawa. Habang pumapadyak si Mang Celso, napansin ni Arvin ang isang bato na tila piraso ng gusali, may ukit na Latin sa ibabaw, Fidei Custodes, mga tagapangalaga ng pananampalataya. Napakunot noo si Arvin. Bakit may ganito rito? Hindi ba ito simbahan dati? Tumango si Mang Celso. Oo, pero hindi basta simbahan. May mga kasulatan noon na pinatago ng mga pari rito. Mga lihim na ayaw ipaalam sa mga tao. Maya-maya, habang umiikot sila, napansin ni Arvin na may lumang kahon na nakausli sa ilalim ng tubig, sa tabi ng mga lumang bato. Dahan-dahan niyang inabot at inilabas. Luma, kalawangin, pero may mga ukit ng krus at tatlong babae sa takip. Pagbukas niya, may laman itong journal na halos punit na at amoy lupa. Binasa niya ang unang pahina. I D eighteen eighty-seven. Sa ngalan ng simbahan, tatlong dalaga ang isinakripisyo upang patahimikin ang tinig ng mga espiritu ng bundok. Hindi sila nagreklamo. Ngunit sa gabing iyon, lumindol at lumubog ang simbahan. Sila ang tinawag naming Tres Marias. Nanlaki ang mga mata ni Arvin. Ibig sabihin, totoo nga ang sabi nila. Ngunit bago pa man niya maituloy ang pagbabasa, biglang lumakas ang hangin at ang bangka ay halos matumba. Sa gitna ng lawa, may tatlong aninong babae na muling lumitaw, tila hinaharang sila. Isa sa kanila ang lumapit at marahan niyang sinabi, "Hindi kami galit, pero huwag niyong muling buksan ang kasaysayan ng kasinungalingan." Nang subukan ni Arvin na sumagot, biglang pumutok ang ilaw ng langit kasabay ng tunog ng kampana. Ang journal ay biglang nagliyab at sa gitna ng apoy mababasa pa ang huling linya. Ang tatlong Maria ay hindi mga biktima, sila ang mga tagapaghiganti ng lupa.
Mabilis na ibinalik ni Arvin ang nasusunog na journal sa kahon at itinapon sa lawa. Ngunit habang lumulubog ito, tila may mga kamay na humila pababa. Parang gustong itago muli ang lihim. Tahimik silang umuwi. Ngunit sa daan, narinig pa rin nila ang mahinang kampana, dumaragundong sa hangin. At sa salamin ng tricycle ni Arvin, may tatlong aninong babae na nakatingin mula sa likuran. Pagkalipas ng ilang gabi, hindi na mapakali si Arvin. Kahit anong gawin niya, naririnig pa rin niya ang kampana tuwing hating gabi. Mahina ngunit malinaw, tila tinatawag siya pabalik sa lawa ng Tres Marias. Minsan, habang nakaupo siya sa tapat ng bahay, biglang may batang babae na lumitaw sa kalsada. Basang-basa, walang saplot sa paa at nakaputing bestida na tila luma. "Kuya," mahina nitong sabi, "bakit mo kami ginising?" Napatayo si Arvin. "Sino ka?" Ngunit sa halip na sumagot, itinuturo ng bata ang direksyon ng lawa. "Tulungan mo kaming matapos ang panata." Bago pa siya makalapit, naglaho ang bata sa manipis na ulap, iniwan lamang ang amoy ng lumang kandila at putik. Kinabukasan, binalikan ni Arvin si Mang Celso. "Manong, may nakita akong bata. Sa tingin ko, siya yung pinakabatang Maria." Tumingin lang sa kanya si Mang Celso at huminga ng malalim. "Kung totoo yan, kailangan mo nang tapusin yung sinimulan mo. Kapag patuloy kang tinatawag, ibig sabihin, ikaw ang susunod sa panata." Sa kabila ng takot, bumalik si Arvin sa lawa bago lumubog ang araw. Tahimik ang paligid, walang hangin, walang ingay ng mga ibon. Lumapit siya sa pampang, bitbit ang rosaryong naiwan ni Mara noon. Natagpuan niya iyon sa bulsa ng kanyang bag kahit alam niyang iniwan na niya ito sa bahay. Habang lumuluhod, biglang lumitaw ang tatlong anino ng kababaihan mula sa tubig. Ngayon, malinaw na niya silang nakikita. Ang pinakamatanda ay seryoso ang tingin, ang pangalawa'y may malungkot na mukha, at ang pinakabata, siya ang batang nakita niya kagabi. "Arvin," bulong ng pinakabata. "Panahon na." "Panahon para saan?" Tanong niya, nanginginig. "Para ipasa ang panata sa bagong tagapangalaga." Nang marinig niya iyon, biglang lumakas ang ihip ng hangin. Ang tubig ng lawa ay kumulo at ang paligid ay parang nagdidilim. Lumapit ang pinakabata at hinawakan ang kanyang kamay. Sa sandaling iyon, may mga imahe na sumagi sa isipan ni Arvin. Mga pari, mga dasal, at mga babaeng itinali sa altar. "Hindi namin ginusto ito, pinilit kami. Ang bundok ay nagalit, at kami ang naging tulay." Naiiyak na si Arvin.
Ano ang gusto niyong gawin ko? Ngumiti ang pinakabatang Maria. Ikwento mo ang totoo. Huwag mong hayaang makalimutan. At sa sandaling iyon, bigla silang nawala. Parang usok na nilamon ng hangin. Ang lawa ay muling kumalma at sa ibabaw nito, lumutang ang rosaryo ni Arvin. Ngayon ay itim na, parang sinunog. Nang umalis siya, ramdam niya ang malamig na hangin sa batok at ang bulong sa hangin. Ang katotohanan ay laging babalik sa tubig, kahit gaano mo pa ito ilubog. Pagkatapos ng huling engkwentro, matagal na hindi bumalik si Arvin sa lawa. Ngunit isang buwan matapos ang pangyayari, nakatanggap siya ng liham mula sa lokal na pari ng San Pablo. Nakasaad doon, "Anak, dumating ka rito. May kailangan kang makita." Nang dumating siya sa kumbento, sinalubong siya ng matandang pari. "Anak," sabi nito, "may natagpuan kaming lumang dokumento sa ilalim ng altar ng simbahan. Galing daw ito sa lumubog na kapilya sa Tres Marias." Binuksan ng pari ang sobre. Naroon ang drawing ng tatlong babae at isang sulat na may pirma. Maria, Maria, Maria. Nakasulat, "Hindi kami mga multo. Kami ay mga tagapangalaga ng katotohanan. Kapag may taong nakarinig sa aming tinig, huwag siyang matakot dahil ibig sabihin, may misyon siyang ipagpapatuloy." Nanlamig si Arvin. Naalala niya ang sinabi ng pinakabatang Maria, "Ikwento mo ang totoo." Kaya't ilang buwan ang lumipas, nagsimula siyang maglathala ng mga dokumentaryo tungkol sa mga alamat ng Laguna. Ngunit laging may babala. Ang bawat kwento ay may ugat sa katotohanan. Minsan, habang nag-e-edit siya ng video, narinig niyang muli ang mahinang kampana mula sa labas ng bahay. Paglabas niya, tahimik ang paligid. Ngunit sa ibabaw ng lawa, nakita niya ang tatlong sinag ng liwanag, dahan-dahang lumulubog sa tubig. At sa huling pagkakataon, narinig niya ang pamilyar na bulong. "Salamat, Arvin. Natapos na ang panata." Napaluha si Arvin, sabay ngiti. Tumingin siya sa bundok, na ngayoy tila payapa at tahimik na. Wala nang multo, wala nang tinig, tanging katahimikan at paggalang sa kasaysayan ng mga kaluluwang minsang hindi pinakinggan. Sa mga sumunod na taon, maraming turista ang bumisita sa Tres Marias. Ngunit kakaiba, tuwing alas dose ng gabi, may mga nakaririnig pa rin ng kampanang tumutunog mula sa gitna ng lawa. At sa iilan may tatlong liwanag na nakikitang naglalakad sa tubig, tangan ang mga kandilang hindi kailanman nauupos. Maraming salamat sa pakikinig sa kwentong ito ng Tres Marias ng Laguna. Isang paalala na ang mga alamat ay hindi lamang kathang-isip, kundi mga piraso ng kasaysayang minsang tinakpan ng takot at pananampalataya. Kung gusto mo pa ng mga kwentong kababalaghan, misteryo, at lihim ng kasaysayan, huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe sa channel na ito. Ghosttery, kung saan ang bawat tinig ay may kwentong gustong marinig.